Truly world class. Okay, you think you have seen it all? Yes? No? I can see some heads nodding, some in disagreement. But right now, why don't I invite you inside as we head on to the grandest party in the history of Philippine cinema. Ladies and gentlemen, this is the grand launch of Uninvited. Let's go!
Twenty-four. Twenty-four. Asa twenty-four? <laughs> Ano, ano? Twenty-four. Ano ba yan?
These are good. This is my son, Ryan. Okay.
Ayun, so
Mabubuhay na yan sa totoong
thank you po. I love you. Um, sobrang, gusto ko lang magpasalamat po sa cast ng Solaire, especially our producer, Sir Dino. So,
B I eh. B I.
so kung tatawagin natin ang ating writer, si Don Alayo.
Sigurado na ito, pagpunta ako Batangas, ako punta tayo sa Batangas. Dito tayo sa Manila, pag may session kasi. Nasa bahay naman tayo, tawagan mo lang ako.
Kurap niya aga eh.
Gusto ko lang
Bilis ng mga ano dyan.
Uh, next, ang ating cinematographer, si Pao Baldini, L P S.
Sige, anak, go ahead. Yes, yes, anak. Ayun na, anak. They're, we're going to start na. You can go in on. Please lang, please lang.
And last, our production designer, si
Anong oras ka nag-umpisa? Siguro po mga call time. Sabi mo na eh. Parang pagdating na pagdating dito, ng barko mo na.
Ano yan? Naka-beer ka na?
Beer na po.
Marami ng beer.
Beer brand.
Beer.
So ayun, magandang gabi po.
Ladies and gentlemen, thank you very much. Brian Diamante and Direk Dan Villegas.
Grabe, no? And of course, the entire crew of Uninvited. Thank you for, for being here on the stage. I heard, sabi, kasalanan mo to, Brian.
Kas kabatch mo.
Oh man, this is a spectacular family, uh, which is uh, responsible, which is gonna be responsible for a great film again.
Kabatch mo nga, di ba?
Maraming maraming salamat po to the production team of Uninvited.
Ikaw pa ba?
Ladies and gentlemen, let's give them a big round of applause. This is actually, this uh, movie gives a very powerful ensemble cast. Kaya naman,
Ah, ito na po ang pinaka-inaabangan ng mga Gate Crashers. Here And
Okay guys, mabuhay. Nakita nyo naman, my gosh, it's two oh three A M. Talagang ano, katatapos lang actually ng press con sa um, ng Uninvited sa Solaire dyan sa may Quezon City, yung bagong hotel nga dyan. But anyways, ayan, nakita nyo nga kanina yung ano, yung eksena na sa naganap na press con. And this time, ito mga B T S na nabigang behind the scenes. Of course, yan yung mga reporters, sila Ron Romulo, Salve Asis, si Josh Mercado ng A B S C B N. Tinatanong ko sila, inuusisa ko sila sa mga kaganapan. Kasi ang call time dyan ay six um, P M. So, actually five. So, reg-, registration. And si Marie Chris, si G. So, ang registration starts at five P M. And then si Anna Pingol, si, yan. Um, yun na nga, five P M. And then by six P M, i-close na daw yung door. So, parang lahat naman eh medyo, uh, nag, ano, nag-participate naman. And of course, re-, uh, required na dapat naka-black. Actually, nung una, Gatsby ang motive, ang dapat, ang motif ng ano, ng press ko na ito. Ayan si Brian D, ang producer nga siyang ano, namamahala ng Mentor Production, ang producer ng Uninvited na pinagbibidahan nga ni Vilma Santos, Nadine Lustre, eh, Aga Muhlach, Tirso Cruz the third, and many more. So siya yan. Of course, um, bonggang-bongga yung press con sa Solaire because tatlong malalaking ballroom ang na-occupy. Ah, dyan muna pagpasok mo kasi ito yung room na kung saan yan nga may tumutugtog. May mga wine-wine na dyan actually. May medyo drinks kaya pag napaparami ka, matitipsy-tipsy ka na rin. So, napakaraming tao, napakaraming invited. Lahat na yata ng vloggers, vloggers, social media, influ-, mga influencers, um, member ng media, lahat invited talaga. So, ayan nga, sobrang effort. Nakita mo naman nakaline na, nakapila ang mga, ah, influencers because part na rin talaga sila ng mga event ngayon eh, because tumutulong nga sila sa pagpo-promote ng whatever. But of course, ayan, nakita naman natin si KaladKaren na si Jerby Wrightson na ngayon. Ah, nagpalit na siya ng pangalan. Mas, mas gusto niya nang gamitin yung totoo niyang pangalan. Si Jerby, matagal ko nang kakilala yan. Um, nineties pa lang, Eat Bulaga days pa lang namin ni Rey Pumaloy. Sa aminin talagang, ando na siya, ano na siya doon, isa, ina, nagwo-work na siya doon. So, kaya hanggang ngayon sumikat na siya at KaladKaren na siya, kachika ko pa rin siya. So anyways, um, ayan, mga social media influencers yan. You have to, pagpasok mo sa Solaire, sa, sa fifth floor ginawa yan eh. Um, meron ka rampa, rampa, rampa. Of course, nagbigay din ng premyo kanina, no? Parang thirty thousand yata yung grant. Ito si G. Trillana, nanalo siya. Parang pang third siya. So, nanalo siya ng ten thousand pesos. Ayan yung cast ng ano, nakita naman natin. Napaka-grandioso, napaka-bongga ng presscon na ito ng Uninvited. Talagang, ah, masasabi mong pasabog. Sila nga ang kauna-unahang Metro Manila Film Festival twenty twenty-four entry na nagpa-press con at talagang bonggang-bongga. Ayan, nakita niyo naman si Rey Pumaloy na nakakaloka. Inspired daw yan ng um, Kathryn Bernardo sa A Very Good Girl. Nakakaloka, di ba? Diyos ko, talagang nagtawanan na naman kami kanina. Walang katapusang tawanan dahil sa mga paandar niya. Tignan mo naman ang itsura. Nakita niyo ba si Kathryn Bernardo sa itsura niya? <laughs> But anyways, ayun nga sinasabi ko, maraming rampahan, maraming mga kung saan pwede ka mag-picture-picture. At yan, eto nga, medyo early pa to, ah, mga around six pa lang ito. So, ayan na, start na ang press con at pinapakita na isa-isa nang pumapasok ang mga artista. Ayan na, pumasok na sa ballroom, sa grand ballroom si Nadine Lustre. Nakita niyo naman ang kanyang itsura. Very pretty, very um, cutesy, di ba? Very demure, sabi nga nila. And then of course, si Aga Muhlach na nakakaloka ang character sa Uninvited. So, um, so far, sa teaser pa lang, nakita niyo naman. Eh, nakita niyo naman yung poster reveal kanina, di ba? Pinakita na yung poster nila. So, talagang may iba rin, kakaiba. And then, of course, the, the star for all, for all seasons, si Miss Vilma Santos Recto. And in fairness talaga, nandun si Ate V. Uh, I mean, si, si, si ang kanyang husband, si Secretary, ano, um, Ralph Recto, of course. At ang anak niya, si Ryan Christian. Grabe, no? Ang laki-laki na ni Ryan Christian. How time flies. Kasi noon, nung pupunta pa kami sa Batangas, noon, maliit pa syempre. At, ayun, bongga, syempre, sa, sa latter part ng video na ito, makikita nyo rin din nakikiparty-party na si Ryan Christian. Maraming, ano siya talaga, ako nakikita ko sa kanya na medyo, talagang ano siya, for, ayan si Ate V. Papunta siya talaga sa politics. Mahusay siyang makipag-deal, mahusay siyang makipag-usap sa mga tao sa paligid niya. Very ano siya, yung, yung, ano to, yung may charm, very charming. Ayan, nakikita niyo naman, ayan si Ryan Christian. Di ba marami siyang kausap. Mga influencer siyang kausap niya. Ayan si Ate Emily, the sister of Ate V. Ayan, so lumapit kami ni Ray Pumali sa kanya kanina para makichika-chika and all that. So, eto, actually, patap tapos na yung press ko nito. Ano na siya, party-party na lang siya. At medyo maingay na to, so tinanggal ko na yung music. Talagang meron siyang ano, merong bongga, kakilala ko nga yung mga nag-organize nitong party na to. At ang saya-saya. So of course, iba't ibang klase ng music, mega dance, umulan ng wine, umulan ng drinks, and of course, napakasaya ng music. At eto nga, so, ayun, sayang, oh, nakita ko dumaan kasi, eto si L A Santos, and kanina si Janella Salvador, medyo na mabilisan kasi, kasi nga nakikipagkwentuhan na ako niya. Of course, si Lolo Pip, si Tirso, Tirso Cruz the third na mas madalas na nakakasama si Ate V ngayon, di ba, kaya sa kay, V, kay Ate Guy, Nora Aunor. Of course, syempre hindi rin kami magpapakabog talaga. Nakiparty-party, nakisayaw-sayaw din kami ng mga kasama kong reporters, mga me- member ng media, ng mga print media, mga traditional media nga na sinasabi nila. At yun nga, Medyo nag-alis na rin yung mga ibang tao. Kami na lang halos ang natira dahil bumaha rin talaga ng wine. So, nakisosyalan muna ako. Nag-wine-wine muna ako at nag-enjoy, enjoy. And of course, nakita niyo naman si Ray Pumalo. Eksena to the max, baliw-baliwan. Ganyan ba talagang, Diyos ko, kung ang peg niya ay si Kathryn Bernardo, naku, hindi, no? <laughs> Nakakaloka talaga si Ray, Diyos ko. At sa pelikula ni Nadine Lustre yung ginagawa. Ganyan daw kasi may peg daw na ganun si Kathryn. But anyways, yun na muna for now. Marami pa akong video na upload at panoorin nyo na lang. Okay?